Ano yung baboy pumasok sa loob?
Pasok sa looban.
Pati yung x-ray.
Ay, hindi ba rin parang ano lang, iri ang may x-ray. Oh. Hindi maiunat ko.
Mami, alam niyo kung bakit hindi maiunat?
Oh.
Tumabingi siya eh.
Kaya sa
Tapos, natuklap yung ano, gumalaw yung cartilage nyo. Ayan oh. Sa kaliwa. Tapos, ayan, may mga nabasa. Yung, ayan, yung mga, nakikita nyo naman, di ba? May mga nakahiwalay na maliliit na buto. Ayan, oh. Ngayon, ang tawag dyan, degenerative change and severe osteoarthritis. Osteoarthritis yan. Bunga rin ng nagkakasabay na yung pag-edad. Ngayon, napilay pa to si Mami nung sinipa niyo yung baboy. Ayan o, degenerative change, oh. Yun po talagang lalabas yan. Degenerative change. Siyempre, makaka-apekto yung degeneration sa araw-araw na pagkilos natin. Okay.
Mga anak ko ay magpunta sa school.
Pero ito, Mami, kita nyo ang daming mga nakaseparate na buto. Ayan, mga yan, na-highlighting white na yan. Sa lateral view. Ito kasi, itong malaking spar na to rito sa ibabaw, sa femur. Pati yung mga muscle nyo sa legs, maapektuhan.
Kaya meron walang problema o yun na.
Eh, yun naman yung sinipa nyo sa baboy, di ba? Eh, namamaga ngayon.
Hindi sa puno.
Ayan, sa puno. Ayan, oh, liliit ito, oh.
Yun nga.
Liliit yan.
Siguro.
Tignan mo, higa ka, Mami. Pakikita ko sa'yo kung ano yung sinasabi kong maapektuhan yung muscle mo na yan.
Hindi yung di ba iunat.
Bukod sa hindi maiunat, ang nipis na nito, oh. Lubog na lubog na. Lubog na lubog na kasi, yung dito ni Mamo, yung dito sa may, meron ditong malaking spar na yun kasi ang kakapitan ng tendon, kaya in-anticipate ko na na siguradong mai-stress yung mga quadricep ni Mami, quadricep muscle. Ngayon, kailan to hindi pa maunat? Kailan to na hindi na maunat?
Ilang taon na?
Ilang taon na? Mami, actually, ang maaayos lang dito yung pain. Kasi sobrang tanda ng tuhod nyo, kumbaga, ang daming mga makikita nyo naman, nakaseparate na mga basag-basag na maliliit na parang ano, beads, beads. Ano yan, mga buto yan, mga bone spur yan. Once na marami ka kasi niyan, saan galing yun? Di ba? Saan galing yun? Yan ang tanong. Saan galing yung mga tipak-tipak na yan? Saan galing yan? Siyempre, dito rin nakapalibot yan, nabasag yan dyan. Ngayon, siyempre, yung pagkabasag nun, may mga nakakapit na mga ligaments and tendons dyan. Yun yung Ganito, katulad no sa muscle nito. Tendons, muscle, ligaments. Pero, mami, mawawala yung pain nito.
Oo nga, yun nga.
Okay? Yan ang ano. Pero hindi ko maibalik na to sa ano. Kasi, mahirap na itapal-tapal yung mga naka-separate na buto dyan eh. Hindi, kailangan yan i-scraping eh. Lilinisin yan, bibiyakin para maibalik yung mga ano. Malinis lang yun, pero <laughs> hindi ka pa rin, iba pa rin yung kondisyon ng tuhod mo. Pero ito, pag in-adjust ko to, mawala yung pain nito. Subukan nating pa-straighten.
Naputok naman siya.
Alam niyo kung bakit pumuputok. Ha? Ayan oh. Meron kasi dito oh.
Parang yun nga, parang may bara naka.
Ayan oh. Pakikuha yan. Tuturo ko sa video. Ayan, pakikuha yan. Yung isa, sorry. Ayan, isa. Yan. Yan, thank you. Ayan oh. Lapit mo, Carl. Ayan oh. Spar yan na malaki. Ayan. Pati ang mga yan, mga nakaiwalay. Tapos itong mga nasa ibaba na to. Ayan. Ayan. Kita nyo? Ang tanda ng itsura. Ganyan. Pagka meron kayong mga ganyan, ganyan, mga parang may mga nakahiwalay-hiwalay na ako, siguradong tutunog-tunog yung buto mo kasi saan galing yan, pinagtipakan na yan. Eroding cartilage ang tawag dyan. Tapos, kasunod niyan, exposed bone na yung ano mo. Siyempre, pag naglalakad ka, day by day walk, magkakaroon siya ng kuskusan, kikis, kis, kis. Siyempre, lakad ka ng lakad, lakad ka ng lakad. Eh, hanggat tayo naman kasi, hanggat nakakatayo pa, mas gusto nating nakatayo lang ng ano, kaysa magpapadeg tayo, yung magwi-wheelchair na, eh, nakakatayo pa ako, eh, kaya ko pa to.
Yun nga.
Yun ang nasa isip natin palagi. Kaya ko pa to, tatayo pa ako, masakit-sakit lang naman ng konti. Pero, pagka naiintindihan nyo yung anatomy ng ano, katagalan pala nito, mapas mapupudpud pa. Sasabayan pa yan ng aging. Siyempre, ang aging, tumatanda rin yung mga piyesa natin. Kita nyo, yung mga balat natin, kumukulubot. Dating tuwid na tuwid. Ganon din yan sa loob, tumatanda rin. Palambutin ko lang muna.
Hindi yan tunog sa taas.
Ang ganda ng tunog. <laughs> Layo na. Sige, lambutan mo lang, mami. Huwag mong labanan, huwag mong labanan. Yan, sige, lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Lambutan mo lang, huwag mong labanan. One more. Sige, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Sige, i-try mong, sige, stretch mo pa. Sige, stretch mo pa. Yan. O, kaya naman yan ganyan. O, unti na lang, oh. Unti na lang. <laughs> Unti na lang. Kaya naman na eh, oh. Palalambutin ko pa. Kailangan nyo ng konting tiis-tiis lang kasi ina-adjust natin. Palambutin ko muna ulit. Hanggang sa maisayad mo na yan. Natatakot lang kayo, pero pag na-adjust yan, lumuluwag yan.
Buti nga rin ganun ganyan ang kita ng anak ko sa vlog. Sabi ng anak ko, "Eh, punta kayo doon, luwas kayo."
Tapos ito, mami, pansamantagal, maglagay na kayo ng knee support.
Oo.
Kasi unstable na tong tuhod nyo. Maaring mabilis kayong matapilok. Yung mga konting
Kaunting ano lang, para ako'y matumba.
Yun, yun talaga ang totoo. Kasi nga, ala, severe arthritis eh. Kumbaga, konting tapak na parang medyo alanganin.
Yun nga, parang matumba ka na.
Para ka na mabubuwal ka agad. Siyempre, pag nabuwal ka, anong kasunod doon? Yung tatamang buto mo na malutong na, another problem.
Kaya ingat, ingat, parang taga-ingat niyan.
Correct. Wag na, Roy, wag na. Lambutan nyo lang mamaya, huwag nyo lalabanan. Yan, lambutan nyo lang. Kailangan natin itong magawa eh. Lambutan nyo lang. Eh. Sige, lambutan nyo lang. Huwag nyo idikit. Huwag nyo pagdikitin. Pinaghihiwalay ko nga eh. <laughs> Huwag nyo labanan. Yo, tumunog. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. One more. Oh, sige, try nyo idiin pa. Sige, diin pa. Sige. Sige, diin. Diin. Yan. Diin, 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 diin. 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 Yan. Okay. Masakit? Hindi. Hindi. Yan. Konti pa. Konti pa. Pero siyempre, sana, habang natutupi-tupi mo na yan eh. Yan. Mahalaga dyan, mawala yung masakit. Konti pa.
Mahirap din sobrang sipag.
Mahirap din sobrang sipag talaga. Siyempre.
Ay, ang mga anak-anak ang problema. Pero kung hindi ka naman gumawa nung una, ay Wala.
Wala na. Taggutom tayo.
Nagkanganga.
Relax lang. Sige tayo. Tignan nyo kung may mas maganda na siya. Ano? Ba? Ba? Oo, oh, okay, tumakbo. <laughs> Ayos! Oh, wala masakit. Ganun lang talaga eh. Pero hindi mape-perfect siya na ano, yung 100% na makakabalik na 100%. Okay? Sige.